Pupunta po si Tito Cesar sa harvesting. Papa-schedule po siya ng harvesting po para sa palay po. Nandito na po kami pero alis na po kami agad. Mga katala, nakita po akong bibi pong naliligo sa bukid po. May tanim din po pala silang talong sa tabing kalsada po. Diyan po sila nagagala sa bukid po yung mga bibi po. Pupunta po kami ng San Miguel. Mamimili po kami ng pagkain po. Lugo po, mga katala. Nandito na po kami sa San Miguel. Pamilihan po ng palengke po ng San Miguel. Sinamahan po ako ni Tito Cesar magpalagay po ng tempered glass para kag na-aksidente pong nabagsak ang screen po, para hindi po masira ang LCD po. Ayun po, tine-check na po ang size po ng screen ng aking pong tablet.
Opo. Kompleto pala rin. Marami nilang ano, kanya-kanya sukat pala. Kanya-kanya sukat pala yan, ano? Kompleto pala. Lumiit na.
So, ayan po, ilalagay na po ang tempered glass po.
Dito lang
Lilinisin muna po bago po ilagay ang tempered glass po.
Uy, hintayin mo ako.
So, ayan po, tapos na pong punasan ang screen po, tapos na pong linisin. Lalagay na po ang tempered glass.
Wala namang makikita sa gilid. Ayan. Okay na yung ganun. Wala. Ganun lang pala.
Kano dito, Zay?
80.
80. Walang signal dito sa loob ni Kuya.
Bumili po si Kuya Jano ng flower shop po para po kay Lola sa birthday po niya. Madami po silang bulaklak po at magaganda po mga kulay po.
Morning, morning. Dito kami sa bahay ni Lola ni Katala. Happy birthday, Lola.
Kalmo.
Ay, magsanay. Nakahiga nga rin sa tiyan ko yan sa gabi.
Ah, yan.
Ayan, nag-iiyakan.
Hindi nangangalmot, ano?
Yan, magkapatid yan. Sinundan nung malalaki.
Ah, yan o.
Yung malaki nasagasaan ako. Naiyak ako, kababait eh. Yung kinuna.
Alaga po ni Lola ang itik po. May buhok po sa ulo.
Huwag mo maganda ilagay. Yan lang.
Yan, sa taas.
Yan lang.
Oo.
94 na ba? No, kala ko 92 lang.
Ayaw bumaon.
Pinababata ko pala sina.
Mapaon niya.
Ay, isang taon nga daw ako, mami. Ang makukuha niyo akin. Magpain na.
Hawak mo kay Lola.
Hindi ako mag-aawak.
Ah, ikaw.
Saan yung flower ni Lola?
Lere.
May taga-video eh.
Huwag ka muna mamamatay.
Sasabay mo, Crystal. Video.
Wala ko magpunta. Ay, wala ko mo. Na. Matakaw yan eh.
Nako po, tumayo ka pa dyan, di ka na nahiya.
Matakaw yan.
Nakain mo sa akin yan.
Bibigyan ko, mag-uukukuhan yan.
Sana. Eh, kundi
Kaya.
Oh.
So yun po, uwi na po kami. Dala na po namin ang pusa. Pauwi po.
Josephine, ah.
Ayaw nga pala, alis.
alis yan.
Arik na.
Kaya alis.
Baliktad. Punta ko rito yung snake plant mo, mataas na naman. Mataas.
Ay, Cesar, gusto mo ba yung kwan doon? Ibubunot kita, yung may bulaklak.
Eh, ba't ibubunot mo?
Alin?
Padala mo na.
Yung isang paso na yun.
Alin may bulaklak?
Ay, ano, yung hindi ba gusto mo yun?
Mahilig na ako ron. Tinanim ko na nga yung limang ano mo.
Eh, mainam yan. Malaki na.
So, alin siya?
Saan?
Ito, ano itong halaman na to? Bakit ito?
130 lang dyan.
Nilagay ko sa paso kaagad eh. Alin ba yung namumulaklak mo?
Kwando, si Cesar dyan nga ba't kwan dito sa ano? Sama-sama espiritu?
Alin yung namumulaklak?
Nasaan ba yung sasakyan ni Gre?
Ito. I thank you. Namumulaklak din to, no? Ba't parang may bulaklak yata?
Iyan nga may bulaklak.
Ito, namumulaklak.
Yung binigay ko sa'yo, hindi ba ganyan?
Anong kulay ng bulaklak?
Ayun na, yung parang sanga-sanga lang na gano'n.
Ayun. Salamat.
Tapos na po nila i-harvest ang palay po, ilalagay na po sa truck. After po ng biyahe, ililipat ko na po ng kulungan ng kuting po.